Hello, hello, hello guys. Ayan, vlog tayo. Nakaw tayo ng ano, ng oras <laughs> sa mga ingay. Ayan, kumusta po? Kumusta, kumusta? Welcome back again to my channel. Ayan, may ipipicture lang ako guys. Ako ay may napanood kasi naman na video. And since ako ay mahilig sa mga ganito, ay siyempre idudugtong ko na sa aking dating anak. Ayan, it's about the dreams. Yung napapanaginipan natin paggabi or siyempre kahit araw, basta kahulugan ng mga panaginip. Kayo ba ay naniniwala sa mga kahulugan ng panaginip, guys? O, kasi mapaniwalain dyan. Kasi ako kasi, pag nakakapanaginip, kasi may tao daw ganun talaga. May tao daw na yung may nananaginip na kabaliktaran yung napapanaginipan. Kunyari, maganda. Tapos masama naman ang kahulugan. Basta ganon. Tapos ako naman, ang napapanaginipan ko, minsan nagkakatotoo, guys. Ayan, maingay. Minsan naman nagkakatotoo. Ayan. Yung maganda sana kung ang panaginip ay pera, no? Tapos totoong magkakapera. Yun ang magandang panaginip, ano guys. Pero ito, iba guys, ito ang isi-share ko sa inyo na ito. Ay, kaya pala hindi ako nananaginip ng ganito. Kasi, <laughs> hindi pa nangyayari sa buhay ko. Ito guys ay yung panaginip na palatandaan na ikaw ay meron ng the one. Siyempre, kaya hindi ako nagkakameron ng the one. <laughs> Ay, hindi ako nakapanaginip ito. So ayun, ito. Ikaw daw ay pag nakapanaginip ng ganitong mga sign na nakikita mo sa iyong panaginip, ay magkakaroon ka nga daw ng the one. Ay, yun nga. At ito ay, sabi nga sa video, sabi nga, pag ikaw daw ay nakapanaginip ng ibon, yan, mga ibon, yan, ikaw ay ito isa sa mga sign. At ito guys ay 10 na nalaman ko na sign na ikaw ay magkakaroon ng the one. Ay, sana ako makapanaginip ng gano'n, ano guys? <laughs> Ayan. Bird, ayan. Pag ikaw daw ay nakapanaginip ng rainbow. Ayan, rainbow. Kailan kaya ako makapanaginip ng rainbow? In other words, ang kanyang ibig sabihin sa rainbow ay as in maganda talaga. As in, Ngayon na naman. As in, makulay na buhay. Di ba? Tama naman eh, di ba? Ayan. At kung ikaw daw ay nasa loob ng barko. Ayan. Tatlo na guys. Ayan. Tandaan niyo yan. Yung mga wala pang someone dyan. Yung mga wala pang <laughs> soulmate. Ayan. Pag ikaw din daw ay nakapanaginip, pag ikaw din daw ay nakapanaginip na ikaw ay tumutulong sa kapwa. Ayan. Isa yung sinyalis din na maganda na ikaw ay magkakaroon ng magandang buhay. At ito, lalo-lalo na yung soulmate mo ay matatagpuan mo na. Ayan. Apat na nga ba? Ayan. Ano pa nga ba? Kasalan. Ayan. Pag ikaw ay nakapanaginip ng kinakasal, ay ikaw rin ay talagang ito ay sinyalis na magkakaroon ka na ng someone. Ibig sabihin, kakasalin ka na rin. Yes. Or dadating sa buhay mo ang malapit nang mararanasan mo ang kasalan. Pag ikaw din daw ay nakapanaginip nang ikaw ay nagdadasal, ay isa din yung sign. Ayan. Ano pa nga ba? Ayan. At ito pa guys, anim na guys. Anim na sign na. Paro-paro. Pag nakapanaginip ka ng mga paro-paro, ayan, isang talagang maganda rin sign. Oh. Ano yung mga panaginip ng paro-paro kahit isa, ano? At ano pa nga ba? Ayan. Yan, aso guys. Mga aso or puppies. Pag nakapanaginip ka ng puppies, ay isa talaga yan sa magandang kahulugan na ikaw ay magkakaroon ng soulmate. Ayan. Yung tumutulong ka sa kapwa ay yung namimigay ka, kunyari, yung mga pinamimigay ka, ayan, isa din senyales. At yung sumasayaw daw kayo ng kahit sino ang kasayaw mo sa panaginip ay isang magandang sign yan na magiging masaya ka sa buhay. Ano pa nga? Yan ang ibig sabihin. Kasi dati pa meron nga kami ng aklat ng panaginip. Sabi ko nga sa previous video na about dream, ay meron kaming isang maliit na aklat ng panaginip ay nawala lang ngayon. So dalaga na ako noon pala. Sayang, yun ay isang aklat na maliit ay nawala. Ayan, may mga natatandaan pa naman ako at ang ako naman, kami sa amin sa probinsya ay mahilig sa mga, uy, ano ko yung ibig sabihin nung napanaginipan ko yung gano'n, yung mga ganon-ganon yan. Kumbaga nalalaman ko. At siyempre, una-una na sa tatay ko. Kasi nga man ako sa tatay ko na, yung mga ganon, mga mahilig sa mga ganito, mga ibig sabihin yung mga ganito. At yan, isang makata rin, yan, katulad yan, yung tatay ko. Ano pa nga ba? Ayun, na-recap tayo.
Yan, paro-paro, rainbow, ibon, ano pa nga ba, yung kinakasal, yung nagdadasal, yung tumutulong sa kapwa, ano pa nga ba? Ano pa nga ba, ano pa nga ba, ano pa nga ba, kakalimutan ko. Yan, aso guys. Ayan, rainbow, ayan, nasa loob ng barko. Ayan, ano pa nga ba? Sharing a meal, ayan nga yung tumutulong o yung nagbibigay sa kapwa ng mga pagkain. Ayan. Ayan, sana nga makapanaginip na tayo mga <laughs> single. Magkakaloob lang din ng Diyos na ako magkakaroon pa ng partner. Siyempre, ay tanggapin natin yan. Pero kung hindi na, ay wala akong magagawa. Ano nga ba magagawa ko kung wala na talagang forever si ako? It's okay lang naman. Ayan, marami pa namang bagay na makakapagpasaya sa akin. Ayan. Siyempre, una-una na ang pamilya ko. At siyempre, dito ako sa mga platform, iba-iba itong platform dito sa social media. Kaya guys, follow niyo ako. Siyempre, alam niyo naman, sa letter T, TikTok, of course. <laughs> Ayan. Siyempre sa FB, ayan tayo. Nagre-reels tayo kahit paano. And then of course, dito sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa channel ko, please subscribe. And ayan, yung mga nagugustuhan nyo naman na mga video ko, ay pakishare naman po dyan. At paki-tap po ng bell para malaman nyo o ma-notify kayo sa mga susunod ko pang mga video guys. Ayan, thank you so much and God bless everyone. Thank you for watching.